Okay, uh, thank you so much po, uh, Pastor James, sa uh, iyong uh, presentation. Sige po, uh, mic check, mic check. Sa mga gustong magtanong po, ay lapit na po kayo dito at magsisimula na po ang ating time. Uh, Pastor James, mic check, mic check. Uh, dito lang po kayo siguro or uh, mag-upo lang po kayo. Oh, sorry, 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 sorry. Sige po. Pag may magtatanong na po, i-start na po namin yung time.
Kaya ako po ay magtatanong kay Pastor James.
Okay?
Kasi may nabitin kaninang umaga eh, na tanong tungkol nga doon sa tamang pangingilin ng araw ng Sabat. Nabanggit niya yung tungkol doon sa Exodus chapter twelve, verse sixteen, kaya lang hindi nga lang na-quote yung verse fifteen, ano? Eh, alin po bang Sabat yung tinutukoy doon? Dahil bagamat sinabing seventh Sabbath doon sa verse sixteen, pero doon sa verse fifteen, yon po ay seven days ng Feast of Unleavened Bread. Sa first day is the Sabbath at tapos seventh day is the Sabbath. Ngayon, pwede po bang i-apply yon sa seventh day Sabbath of the week? At hindi kaya makukontra naman mismo ng Biblia ang, ang sa kanyang sarili kung ikukumpara doon sa Exodus chapter sixteen verse twenty-three na may preparation for the Sabbath at hindi nagluluto sa araw ng Sabat kundi ginagawa po sa Biyernes.
Okay. Uh, two,
Kung yung tinutukoy po doon sa Exodus twelve sixteen ay seventh day Sabbath, yung seventh day of the week. Yun po ang tanong ko, Pastor.
okay, malinaw. At two minutes, answer.
Ha? Ang, sa nasulat lang tayo ha? Sa nakasulat lang tayo. Ang nabanggit na sinulat sa teksto, ikapitong araw na Sabado. Thank you. Ayaw ko nang baliin pa yan.
Hindi, pwede po bang basahin natin?
Eh, hindi, hindi. Ayaw ko nang baliin pa ito.
Hindi, yung, yan po yung sa Bible po mismo.
Okay, uh, ano po? Uh, okay, stop the time, stop the time.
Pwede po bang basahin natin kung, kung gano'n nga po ba talaga, Pastor?
Cut the time, uh, twenty-eight uh, minutes pa. Sige po, uh, requested po, uh, ano, i-flash po ba natin sa screen or something?
Opo. Yan po ang sabi ni Pastor. Basahin po natin.
Okay, basahin.
At sa una, sa unang araw na at sa unang araw ay magkakaroon kayo ng isang banal na pagkakatipon. At sa ikapitong araw ay may magkakaroon din kayo ng isang banal na pagkakatipon. Walang anumang gawa na gagawin sa mga araw na iyan, liban na yaong nararapat kanin ng bawat tao, na siya lamang maaaring gawin ninyo. Ayan, siya lamang maaaring gawin ninyo. Ito, binabasa natin dito, ay ang King James Version na latest na mga translation. Yung King James Version hinahawakan ngayon.
Ang, ang King James Version na tinranslate sa Amerika pa na Ilonggo, may, may dugtong na Sabado, ikapitong araw na Sabado sa Ilonggo yan na Biblia. Kaya, kaya nung mabasa ko, ay sabi ko, wala nang question ito. Next question.
Okay, uh, next question po. Yun po ay unang katanungan muna.
Question. Sige po.
May, may kalawa po.
Ah, sab- habang may panahon pa tayo, you know, mag-aalas kwatro na. Ay, mag-aalas singko na pala.
Sige. Next question po.
Okay, next question po ay dahil uh, idin,
ten minutes to five o'clock in the afternoon.
idinidiin po ninyo na ang decision tungkol sa nga sa pakikipagpatayan at pakikisali sa sundalo noong nineteen fourteen ay uh, isip lang po ni Conradi. Pero hindi po ba tinolerate ng General Conference officials po yung ginawa ni Conradi?
Tolerate na ano po?
Tinolerate o kaya sinang-ayunan po ng General Conference President?
Hindi po. Kaya nga naghahan...
Eh, paano kung may basa po ako naman sinang-ayunan?
Hindi, hindi, ganito po. Hindi po.
Okay, sagot muna. Two minutes.
Okay, mag-question ka ba?
Pastor James, go ahead.
O sige. Pag sinabi na official, ah, official, kasi ang akusasyon nyo sa S D A ay officially pinirmit, officially pinahintulutan, ha, na ang mga lalaki sa Germany ay sumali sa digmaan at pumatay ng tao. Marami pang mga wordings, ma masobra pa dyan yung iba yung wordings dyan eh. Hindi ganyan ang order ng General Conference. Sa anong General Conference session nangyari yan? At naka-record, General Conference Executive Committee. You know, ah, kayo mayroon din kayo mga executive committees. Nasanay kami niyan. Maski last year, I was a, I was a member of the nominating committee of the General Conference in Missouri. Sa, uh, sesyon yan, sesyon. Diyan, pinag-uusapan sa General Conference ang dapat layi gawin ng mga Adventista, including kay Ellen G. White ng mga writings, dinadala yan doon yan. Ay, kung halimbawa ganyan ang agenda item sa General Conference session, sino ang magbuto niyan? Hindi naman sa Amerika nangyari yun, sa Germany yun eh. Sino magbuto niyan? Na uh, ipapayagan natin ang mga Adventistang lalaki na ma-enlist sa military at pumatay ng tao at, at lumabag sa Sabado. Wala yan. Wala, wala kayong mabasa niya. Next question. Pangatlo na ba yun?
Pangalawa pa. May last question pa po.
O, pangalawa. No.
Ah, last question na yun.
Oh, sige na.
Kasi uh, madalas na yung binabasa kanina yung andon sa testimonies at sa uh, T M tungkol sa eighteen ninety-three tung- at sa kay uh, Stanton at saka sa iba pang mga writings niya.
Oo nga.
Opo.
Hmm, sige.
Question po, question.
Pero kayo po mismo ang nagsabi kanina at kinote nga ninyo yung one S M page uh, fifty-seven, nasabi doon, regarding the testimonies, nothing is cast aside, but time and place is to be considered.
Correct.
Ngayon, sa lahat po ng mga binasa po ninyo ng mga statement mula sa Spirit of Prophecy, tama po ba, tama po ba yung time and place na gamitin ninyo yon sa S D A R M, samantalang hindi naman existed ang S D A R M nga nung panahon na yun, kundi kasama pa nga sa Seventh Adventist?
Question po.
Sagot.
Opo.
Tama ba yung ginagamit? I will, I will answer in the form of question din.
O, hindi po.
I will, I will answer.
Linawin po yung tanong ko.
Okay, uh,
Tama po ba yung uh, lugar at panahon ng paggamit ninyo ng lahat ng mga statement na binasa po ninyo laban na, tapos i-apply sa S D A R M?
Kasi ang sagot mo, lahat. The word lahat cannot be applied. Yan ang sagot ko. The word lahat cannot be applied. Pagbasa mo diyan kay Ellen G. White, alamin mo kaagad kung ano ang pizza. Ay ngayon, pizza noon pa yan, hindi na ma-apply sa iyo. Maski sa inyo, hindi ma-apply. Pero may sabi si, may sabi si Missus White, up to the end of time, ang Seventh-day Adventist. Na, nabanggit na yon. Ah, ano?
okay, okay, sige, continue po.
Ah, sige, sige. Mayroong gusto sumagot. Sandali, sandali. Ang time daw, ang time.
Okay.
One minute. O sige, one minute.
Okay. Ang problema kasi ganito eh. Kapag ka negative statement, ayaw nyong isama sarili nyo. Pero kapag ka puro positive statement, kasama kayo. Inamin ni Marcelo, ni Pastor Marcelo, wala pa kayo nun. Eh lahat ng mga pinagbababasa nyo dyan eh, wala pa rin kayo eh. Pero isinasama nyo sarili nyo. Pero kapag ka ang, ang uh, statement na eh patungkol sa negative, ang sasabihin nyo, hindi kami yan. Wala kami pa niyan eh. Pero kapag ka positive, kami yan. So, yun yun eh. Nagbaba, kaya banat ni Pastor Peter, ganun lagi. Eh, lahat ng binanggit dyan, wala pa kami niyan eh. Kailan lang kami sumulpot? nineteen fourteen lang kami sumulpot. Yun naman pala eh. Ibig sabihin, walang sinasabi si Missus White sa inyo. Ganun yun eh. Kasi sulpot lang kayo. That's the point of it. I'm sorry to tell the truth, mga kapatid. Walang binabanggit si Missus White sa inyo kasi sulpot lang kayo. Kailan kayo dumating? nineteen fourteen at nineteen twenty-five. Naghiwalay nga kayo ng I M S eh. Di ba? Hindi, ano eh. Yun lang mga kapatid.
Next question, next question.
Salamat po.
Ang tanong ko ay tungkol sa inyong topic na Great Apostasy.
Alakas-lakasan lang boses.
Ang tanong po ni ang tanong ko po ay uh, tungkol po sa apostasy, no, yung Great Apostasy. Bago ko po uh, bago po ako magtanong, nais ko pong banggitin yung nakatala sa two S M three eighty-four, ano? At saka sa Counsels on Diet and Foods three eighty-three. Masabi po doon, we are Seventh-day Adventists and, and of this name we are never to be ashamed. The third angel's message have inscribed upon it. Ngayon, doon sa Counsels on Diet and Foods three eighty-three, ang sabi doon, it has been clearly presented to me that God's people are to take a firm stand against meat eating. Ano po ang ginagawa ng Leviticus eleven ninyo doon sa inyong sa doktrina ng Seventh-day Adventist? Sapagkat ang Leviticus eleven ay hindi po third angel's message.
Ang, uh, ang sagot mo kasi, ang introduction mo ay apostasy. Ano po? Ang introduction mo ay apostasy.
Ah, ayun.
Ay dinugtong mo sa pagkain na issue. Huwag naman po mangyari yan. Kung Biblia ang pag-uusapan natin, may pinapakain ba dyan sa Biblia na karne? Yung baka, yung kambing, yung mga manok, pwedeng kainin. Bakit dyan yan sa Biblia? Huwag natin paawayin si Ellen G. White sa Biblia, ha? Yung kay Ellen G. White, hindi yun kautusan, kautusan, counsels yun, mga ano yun, mga counseling, counseling. Si Ellen G. White, tama yun. Alam mo, maski ako, wala nang kagana-gana niyan. Ka, ba, kayo lang ba? Hindi. Ha, sige, bilangin natin ang vegetarian sa S D A R M. Bilangin din natin ang vegetarian sa Adventist. Alin ang mas marami? Oo.
Eh, ah, Pastor, ang tanong ko po kasi yung anong ginagawa ng Leviticus eleven sa doktrina ng Seventh-day Adventist?
Ano po? Ay, deklaruhin mo yung tanong. Ano po?
Ano po ang ginagawa ng Leviticus eleven sa doktrina ng Leviticus ah, ng, ng Seventh-day Adventist?
Ah,
Gayong health reform ang doktrina ng Seventh-day Adventist mula pa noong eighteen sixty-three.
anong, gin, anong ginagawa ng Leviticus eleven sa doktrina ng Seventh-day Adventist?
Hindi po yan third angel's message.
Anong ginagawa ng Leviticus eleven sa Three Angels Messages? Ganyan?
Sa Seventh-day, sa dokti, ano ang ginagawa ng Leviticus eleven sa doktrina ng Seventh-day Adventist? Supposed to be ang doktrina ng Seventh-day Adventist ay third angel's message.
Up, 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 up.
Ah, okay, okay.
Wait lang po, wait lang po, wait lang po.
Nakuha ko na. Sige ha.
Wait lang po.
Anong ginagawa ng Leviticus eleven sa doktrina ng Seventh-day Adventist? Na minention mo pa ang health, ang health reform, minention mo.
Okay, okay na po ba na, na uh, excuse me po, excuse me po.
O, yan ba? Yun na ba?
Ah, uh, Pastor James, na na-clear po ba yung ano, yung tanong niya?
Oo, okay.
Kasi nagsasapaw eh.
Okay.
Okay na po. Uh, sige, i-reset po na po yung time.
Kung uulitin ko pa, kung uulitin ko pa ano daw ginagawa ng, ng Leviticus eleven sa doktrina ng Seventh-day Adventist, na minention pa ang health reform, ano daw ang ginagawa ng Leviticus eleven?
Sagot po, two minutes.
Tanungin mo yung Leviticus eleven kung anong ginawa niya. Kaya Leviticus eleven may pinapakain, may hindi.
Kaya ganyan ang tinuro sa Ezekiel chapter forty-four verse twenty-three, na turuan ang aking bayan ng, ng pagkakaiba sa pagitan ng malinis at marumi. Ha? At sa pagitan ng banal at hindi banal. Yun ang ituro daw sa bayan ng Diyos. Ang, ang, ang diferensya sa pagitan ng malinis at marumi, banal at hindi banal, kumplitong Sabado at pagkain dito. Anong tinuturo natin? Honestly, ituro natin lahat yan. Ano ang malinis na pagkain sa Leviticus eleven at ano yung hindi malinis na sa Ezekiel forty-four twenty-three yan. Ano yung banal, Sabado? Ano yung hindi banal, Linggo? Ituro natin yan lahat. Huwag tayong magbayas. Biblia ang pinag-uusapan dito. Ay magbayas tayo, ang, ang labasan niya, fanaticism. At, ma, at matintar tayo magkundinar sa iba sapagkat ikay, ikaw kumakain ka na lang ng alugbati, sila kumakain pa ng dilis. Ganun ba? Hindi sila nakapunta sa langit dahil na kumakain ng dilis?
Nako.
Okay, okay. Ang, balik sa tanong mo. Pero maganda yung tanong mo, very, very exciting and very interesting. Ano daw no yung nagawa ng Leviticus eleven doon sa doktrina ng Adventista? <laughs> Ayaw ko sanang sumagot ng kumpleto sapagkat, alam niyo mga kapatid, ayaw ko magsuri, public speaking ito eh. Mali ang tanong. The question is wrong. Sapagkat ang Leviticus eleven, plastado na yan, may malinis dyan, may marumi, huwag nang questionin yan. Gawa ng Diyos yan. Kung gusto mo, oh, sige, next question.
Next question.
Ito po ay hindi sa akin, ano? Ito babasahin ko lang po kung ano ang masasabi ninyo, ano?
Ah, sige. Sige po, sige po.
Kasi ito po ay uh, sulat ni Sister White at uh, hula, ano? Sa, sa, sa ngayon sa kanyang nakita. Ito ay mababasa sa Volume eight, Testimonies for the Church, two hundred forty-seven, at saka sa Early Writing, page thirty-six. Ano? Ang sabi dito, in the balances of the sanctuary, the Seventh-day Adventist Church is to be weighed. She will be judged by the privileges and advantages that she has had.
Yes.
If her spiritual does not correspond to the advantages that Christ at infinite cost has bestowed on her, if the blessing conferred have not qualified her to do the work entrusted to her, on her will be pronounced the sentence found wanting by the light bestowed upon, uh, bestowed the opportunities given, will she be judged.
Question.
Early Writing thirty-six. Then I was shown a company who were howling in agony. On their garments was written in large character, Thou art weighed in the balance and found wanting. I asked who this company were. The angel said, These are they who have once kept the Sabbath and have given it up. So dito, Pastor, yung yung yung
Question, question.
Question.
Seventh-day Adventist, ano, na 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 tumalikod sa Third Angel's Message at hanggang inabot hanggang sa pitong salot, ah, sa ngayon dito sa Early Writing thirty-six, ano, Pastor, kaya anong masasabi niyo dito sa sulat ni Sister White?
Mali na naman ang question. Ma- mali ang question.
Hindi, ang, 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 ang tanong ko, Pastor, ano ang
Din, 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 sandali. Sandali.
Okay, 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 wait lang po.
masasabi?
Sandali lang.
Moderator's time, moderator's time.
Sandali lang. Ang question mo kasi, yung, yung mga Adventista na lumabag sa Three Angels Messages.
Moderator's time.
Uh, ang tanong ko, Pastor, ano ang masasabi mo sa nakasulat?
Okay, ah...
Ano po yan? Ano?
Uh, ano po, ano po yung ano ko, direct to the point po kasi may rules po tayo.
Sige, sige, sige.
Ano po ang Okay, uh, Pastor, ito po ha, uh, meron po siyang dalawang passages na binigay at yung question niya ay ano po po uh, ano po, po daw ang masasabi mo o sa nakasulat?
Kumuha ka lang dyan ng isang sentence, huwag mo basahin ang buong chapter.
Sige po, two minutes.
Isang sentence lang, sige.
Two minutes.
Tapos tanungin mo ako kung anong masasabi ko, ma-comment ko. Sige, isang, isang sentence lang, sige na. Microphone, please. Microphone, microphone.
Okay, microphone po.
Microphone yun.
Sa ngayon sa nakasulat, sa Volume eight, ang Seventh-day Adventist Church is to be weighed and found wanting. Ngayon, sa early writing page thirty-six, nakita uli itong, uh, itong grupo na ito na Seventh-day Adventist and found wanting. Hangga, itong early writing page thirty-six, ito ay panahon na ng salot. So ano po masasabi ninyo dito?
Okay, thank you. Yan.
Okay, two minutes.
Ayan ang maganda question. Uh, nakas, nakasummarize siya. Marami si Missus White sinabi, hindi lang yan, noong eighteen ninety-three, Seventh-day Adventist shall go to hell. Yan, yan, dire-diretso na yan. Ayan ba ay tama yung sinabi ni Missus White? Tama. Kasi yung sabi doon, those only who have the light and yet did not live according to the light shall go to hell. Those only, ganun din yan. Sabi ni Missus Yung mga lang, kita mo may nabasa ka dyan kanina? If they will not, if, huwag kayong mag-conclude na siguradong pa-impyerno na itong mga taong ito. Huwag kang mag-conclude dyan. Kasi nung nineteen thirteen, nabasa niyo mo dyan kanina, nineteen thirteen, pinuri pa ni Missus White ang General Conference. Kailan niya sinulat sa iyo? Very early pa yan. Sa katapusan ng nineteen thirteen, ay sinabihan niya na manana, ay, ang, ang Iglesia Adventista will gloriously triumph. Ang ibig po sabihin, considering the time when was that testimony was written, lay earlier yan, earlier. Pagkatapos binawi ni Ellen G. White. Ang ibig po sabihin, nakita niya ang reformation sa Seventh-day Adventist Church. Thank you.
Pastor.
Okay, may dagdag, forty-five, forty-two seconds.
Pastor, pa- okay.
forty-two seconds.
Tanungin ko yung kapatid. Bro, Adventist ka? Ikaw, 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 yung nagtanong. Advent, oo. Gusto ko lang ano, S D A R M? Hindi ka Adventist? Ah, so hindi ka member ng Seventh-day Adventist Reform Movement?
Yes, yes.
Hindi nga tinatanong ko, ikaw ba member ng Seventh-day Adventist Reform Movement? So Adventist ka. Tama? Ikaw yung found wanting. Tama?
Tama. Kasi ang sabi niya sa tanong mo, yung Seventh-day Adventist nilagay sa balance of sanctuary and found wanting.
Next question po, next question, next question po.
Ang tanong ko, di ikaw yun. Tama.
Next question, next question na po tayo.
Dali lang bro. Tama, di ba? Ikaw yun eh.
Wala na pong time, wala na pong time.
So tinatanong mo yung sarili mo.
Next question po, next question.
Thank you.
Oo, oh, sige. Okay na? Oh.
Wala na po, wala na po. Okay, next, next person na po.
Oh, next question daw. Oy, bilis-bilisan nyo konti. Ah, magtanong ka, Brad? O sige, sige, sige. Sige na, sige. Magtanong tayo.
Pangatlo na yon. Next person na yon, next person. Next person na po tayo.
Ito, moderator at saka mga kapatid, no?
Okay?
Uh, ilan pa bang minuto ang natitira?
May, may point of order ka po ba or paglilinaw o something ano?
Ilang, ano, thirteen?
Oh, sige na.
thirteen minutes fifty seconds natitira.
Third.
So, tinitignan ko kasi yung oras na hindi pa natin napag-usapan yung, yung ating schedule bukas, kung anong gagawin natin.
Ah, sige.
Eh, yung natitirang time, kung okay lang yung mga kapatid, na i-waive namin yung time namin na yon sa pagtatanong. Total, napakinggan naman namin yung presentation.
Okay, okay, sige.
So, lininaw nyo yung inyong tayo na napakinggan namin, naintindihan namin, nilinaw din namin yung aming tayo, napakinggan ninyo, is let every man be persuaded in their own mind.
Okay.
Ano? So, uh, iwanan na natin sa bawat isa kung okay lang, maliban kung meron talagang magtatanong pa na porsigido, eh ano, uh,
Baka mayroon pang natira at magtatapos na rin tayo.
Pastor.
pwede.
Magtatapos na rin tayo.
Pero ang aking suggestion sa aming side is pwede naming i-waive yung aming eh, yung time para i-close na natin and then pag-usapan natin yung next na activity natin because ano.
Sound. Ah. Apo. So, okay.